Ito yung C F Moto. Dinala dito to, nakaganito na.
Ah, katay-katay na?
Oh, dinala dito, ganito na, kakarton na siya.
Ah, katay-katay na talaga.
Oh,
Ay, ayun. Lako. Kinis pa niya na.
eh, bagong hugas eh. Sa galing ng machine shop.
Ah. Hmm.
Ngayon, ilagay ko dito, inisa-isa ko. Kasi tatanggalin ko na huhugasan. Sana walang kulang.
Ah. Katay-katay pa naman din nila, no?
Hindi tayo ang nagbaklas nito.
Ah, pagdating dito, baklas na.
Baklas na. Meron pa nga hindi, hindi dapat baklasin na baklas pa eh. <laughs> Katulad dito, ito hindi, hindi mo to dapat tanggalin.
Ah, hindi na tinatanggal yan?
Oo, kasi kasama yan dito eh. Isang buo yan dito sa cover na to.
Ay, isang buo yan dyan. Ah, pag hinugot mo, sama-sama na yan.
Oo, sama-sama na siya. Ito, natanggal pa ito sa toser.
Hmm, yan. Ah, oo.
Sabagay, ano, exercise of mind. Exercise to sa ating utak. Kasi pag nag-overhaul ako ng C F Moto or kaya Ninja six fifty, Z six fifty, uh, isang buo ito.
Katay-katay, ah.
Pag hugot mo, isang buo talaga ito.
Ah, kasama na yung transmission.
Huhugutin mo na lahat. Kaya hindi mo na dapat tanggalin itong mga to. Sumobra ang sipag mo pagka ganun. <laughs>
<laughs> Sumobra sipag.
Ayan, isa-isahin na natin pagbuklat ito, tapos hugasan na ipa-ipile ko dyan. Para pag nakasimbol tayo, dampot na tayo ng dampot.
Malinis na lahat.
<coughs> Okay.
The next morning.
Uy, buo na to ah. Buo na yan ah.
Oo, buo na. Sasampa na natin.
Kompleto, kompleto pyesa, walang kulang.
Oo, kompleto. Oh, sampa na natin to. Pinahuli ko dito kasi andito eh.
Ay, andyan yung cover.
Okay, hindi ko na tinanggal yung wire. Diyan ko na lang yan sampa para medyo maganda. Grabe bigat. Bigat na maganda.
Bigat.
Dito na lang lahat.
Ito na.
Yan.
Ayaw ah.
Tignan mo yung code niya, tapos check engine. Tignan mo yung code P O one oh eight.
Ah, check engine.
Oh, check engine. Ayaw niya magalit eh.
Ano talaga? Ayaw. May iba pa palang sira to.
Oh, yung P O one oh eight, yan yung uh, map sensor. Ito yun, oh. Ito yung map sensor.
Ayan.
Tanggalin natin.
Yun.
Ito yung map sensor.
Yan yung sira.
Ito yung sira.
Kaya ayaw magalit.
Kaya tumirik to. Eh, blind tayo nito eh, kasi hindi naman tayo ang nagbaklas ito.
Hindi. Ah.
<laughs> Okay boss, bilhan mo na ng map sensor.
<laughs> No. Sabi na na sir.
P O, P O one oh eight yun yun.
Mauuwi na sana ni sir eh. Sayang. <laughs> Eh pa, good morning pa.
Oy, so naikabit na natin yung ano, P O one oh eight, yung map sensor.
Yun, wait.
So hindi natin pinandar kagabi gawa nung ma-, mainit na butsoy.
So, nga. Ay, bugo, bulahaw pala.
Mainit.
<laughs>
Kaya, kaya sa kapitbahay, kaya ngayon na lang natin pandarin to.
Start.
Start.
Panis, nine nine nine.
<laughs> Bakit parang wala dito yung temperature?
<laughs>
Ah, twenty-seven Celsius.
Ayan. Oo, grabe, lamig niyan.
So start natin. Wala na yung check engine, no? Wala na yung wala na yung kumikislap-kislap na P O one oh eight.
Ah, wala na. Wala na yung... Oo. Ingay pala!
Okay. Dati hindi siya ganun.
Hindi siya ganyan dati, di ba?
Hindi siya.
Hindi ganyan yung andar.
Oh, eh, parang parang inihika yung andar niya dati. <laughs> Yung sira pa yung P O one oh eight. Ayan, ayan, andar na, ayan, andar na.
Ayan na, andar na.
Ayan, di ba? Ayan.
Yun.
one hundred?
Oo.
one hundred ba?
Andar na yung fan.
Ayan, maandar na. So, nag-automatic. ninety-six, ah, bumaba.
Yun.
Ah, patay na.
Patay na. So, patay na. Patay na. Patay siya ng ninety, ninety-three, ninety-four. So, okay. So, ipipix na ni Rockdot <laughs> yung mga pairings.
Fix na lang.
Bahala ka na manghula. <laughs> Parang, parang ang daming ikakabit pero yung tornilyo kulang.
<laughs> Ayun, kabisado to.
Kunti na lang tornilyo.
<laughs>
<laughs> Sige, bahala ka na dyan, please. Wala na tayong ano, cooling system good.
Oo, fix na.
Pagka uminit, lumalamig.
Andar na.
So, ibig sabihin, walang mga...
Problema sa loob ng makina.
Oo, kasi pagka umandar ang pan, ang bilis niyang bumaba.
Mm.
Wala yung mga hindi nahihirapan ang makina umaandar ba, relax lang. Kayang-kayang palamigin ang pan. Okay, it's your turn. So mga boss, mga sir, maraming salamat. Maraming salamat sa pagsubaybay nating videos at marami pa tayong matutunan, yung alam ko lang. Kape, kape!
All it took was for me to hit an all-time low. 'Cause I'm done with teaching. If you don't need.